Mabuti na lang mga kaprobinsya kasi nakababa yung salamin ko. Kung nakabukas yan at pumasok yan, baka yung mata ko ang matamaan kasi ang tatalas ng mga kuko nito. Oh. Buti hindi nabasag. Lagabog eh oh. Ayan oh, kitang kita mga kaprobinsya oh. Yun, welcome back sa inyong lahat mga kaprobinsya. Isang magandang umaga sa inyong lahat. At ito yung time na pupunta tayo sana ng Bicol mga kaprobinsya eh, no? At nandito tayo sa may part ng Atimonan, Quezon. Yan ang nakikita nyo yung dagat na yan. Uh, alam nyo na yan, nasa Atimonan, Quezon tayo. At meron lang akong gustong i-share na video mga kaprobinsya eh, no? Para maging aware sa lahat ng mga motorista natin. Dahil dito sa part na to, biglang may nangyari sa akin na hindi ko inaasahan eh, no? At uh, tinamaan ng ibon yung aking uh, helmet mga kaprobinsya. Yung mismong visor ko ay uh, nagasgas dahil sa ibon. At ito yon mga kaprobinsya oh. Yan mga kaprobinsya, oh, dito siya tumama oh. Ah, gasgas yung salamin ko oh. Yan, buti nakasarado yung helmet ko mga kaprobinsya. Tapos dito lang yung camera oh. Buti hindi niya tinamaan. Ayun yung aking camera oh. Dito, dito siya tumama. Pang. Hindi lang nakabukas eh. Kung nakabukas yung camera ko, malamang nakuhanan ko siya. Kaya't kawawa, ayan oh. Wala, hindi naman natin sinasadya eh. Oh. Malambot pa yung ano niya oh. Oh, malambot pa oh. Bago lang. Buhay pa yan nung kinuha ko kanina. Ay, naku po. Mabuti na lang mga kaprobinsya kasi nakababa yung salamin ko. Kung nakabukas yan at pumasok yan, baka yung mata ko ang matamaan kasi ang tatalas ng mga kuko nito oh. Yan oh. Pangalawang beses nang nangyari sa akin yan mga kaprobinsya. Una, ibon na maliit yung maya. Ngayon naman, malaki na talaga. Ayan oh. Yan. Awareness to sa mga nagra-rides mga kaprobinsya, eh, no? Lalo sa mga bandang probinsya na. Sa mga province-province na. Kapag bumibiyahe kayo, lalo kung uh, nasa bandang province ng biyahe nyo, uh, medyo mapuno na yung uh, dinadaanan nyo. Tapos uh, maganda yung kalsada, mabilis yung patakbo nyo. Lagi nyong isasarado yung visor nyo mga kaprobinsya. Kasi oh, yan lang yung nagligtas sa akin oh. Tingnan nyo yung gasgas sa salamin ko mga kaprobinsya oh. Siguro tumama yan dun sa tuka niya o kung sa kuko niya. Ito. Kung hindi ako nakasarado, malamang sugat ako o di kaya maaksidente ako, baka magulat ako eh. Yan, swerte pa rin tayo eh, no? At nakasarado yung ating visor. Buti hindi nabasag. Lagabog eh oh. Ayan oh, kitang kita mga kaprobinsya oh. Oh.
Sa talas ng kuko na yan, pati yung nguso niyan, ang talas. Malaking ibon yan mga kaprobinsya, yun yung parang ano, yung parang uwak na ma maliit-liit ng konti sa uwak. Ayan oh. Wala, hindi man natin siya gustong patayin. Eh, wala, eh, tumama siya sa atin eh. Kawawa naman mga kaprobinsya yun, oh. Pero mga kaprobinsya, kung hindi nakasarado yung visor ko, it's either masugatan ako o maaksidente ako. Kasi syempre, magugulat ako noon, malamang mabibigla ako noon na biglang may tumama sa mukha ko. Tapos, o di kaya baka bigla akong mabitawan yung monobela. Yan. O kung hindi man, malamang sa malamang sugat yung mukha ko, o di kaya malala pa yung mata ko, tusok. Pwedeng isa dyan sa mangyari sa akin mga kaprobinsya. Kaya napakalaking tulong talaga ng visor. Hindi lang basta lang yan sa mga alikabok-alikabok sa ating mga mata, sa silaw. Hindi lang yan basta-basta. Ah, malaki ang purpose niyan. Kasi ako, dalawang beses na rin ako na ganyan. Una, Maya. Pero yung Maya, pumasok talaga yun sa mukha ko mga kaprobinsya. Kasi hindi ako naka, ano ng visor eh, nakababa. Naka-open yung visor ko. Kaya yun, pumasok. Pero swerte naman, hindi naman ako na hindi naman ako na sugatan. Nabigla ako saglit, pero na-control ko naman yung monobela. Tsaka medyo mabagal-bagal lang yung takbo ko. Ngayon, ang takbo ko kasi ay uh, nasa mga isang daan siguro, mga one ten o isang daan, mga ganyan. Sagaran kasi ang ganda ng kalsada dito sa may part ng Atimonan. Ayan o, Atimonan. Yan. Yan yung uh, ano ng Atimonan. At dito sa may boulevard nila, malapit. Noong kinuha ko yan kanina, buhay pa yan, gumagalaw-galaw pa. Ayan o. Kala ko mabubuhay pa. Ah, dinali-dali ko nga pagkuha, baka masagasaan. Tapos nilagay ko dun sa motor ko. Baka ako mabuhay pa. Kasi sobrang ano eh, sobrang lakas ng pagkatama niya sa mukha, sa helmet ko eh. Kulang na lang mabasag yung helmet ko eh. Oh. Tingnan niyo mga probinsya. Hindi naman magkakagasgas ng ganyan yung helmet ko kung hindi ganun kalakas yung tama niya. O, kita mo? Kita niyo ba yan mga kaprobinsya? Kung nakabukas lang siguro yung camera ko, kuhang-kuha yun sa video mga kaprobinsya kung paano siya tumama, no? Yan.
Kaya sa lahat ng mga rider, you know, uh, awareness yan sa lahat na dapat yung helmet nyo ay may visor talaga, at isa pa, dapat nakababa talaga yan. Kung hindi naman kinakailangan i-open, you know, dapat nakababa talaga siya kasi protection din yan sa inyo mga probinsya, you know, lalo sa mga alikabok. Number one talaga yan sa alikabok, kasi pag naanuhan ka ng alikabok, baka mamaya ma maano yung mata mo, sira. At isa pa, halimbawa maaksidente kayo, yung visor na yan, malaking bagay din yan kung sakasakali. At eto, sa mga ganitong uh, mga ganitong pangyayari na hindi naman inaasahan, you know, pwede ninyong maiwasan yan. Eh medyo antok-antok pa ako mga kaprobinsya. Bang! Lagabog bigla. Oh, yun, pagtingin ko, put, sabi ko, ibon. Oh, meron pa siyang, ano. Oh. Tinitingnan niya yung mga kasama niya. Oh. Kawawa naman si ibon. Alam ko maraming kuto tong ibon na to mga kaprobinsya. Tingnan ko ha. Ayun oh. Wala, hindi naman natin sinasadya. Ay, ito. Ito yung sugat niya mga kaprobinsya oh. Sa nguso nga siya tumama. Tinamaan niya nga itong nguso. Yan oh. Tinamaan, ayan oh. Kita niyo ba yan? Ay, dito tayo. Ayun oh. Yung dugo. Wala tayong magagawa dyan mga kaprobinsya. Anong gagawin natin dito? Eh, hindi naman natin sadyang uh, tumama sa helmet natin siya. So, yun. Lagay na lang natin siya dito sa gilid. Okay. Gusto ko lang magbigay ng babala mga kaprobinsya para sa mga kapwa ko rider, eh, no? Na dapat uh, yung visor ng helmet nyo, ibaba nyo palagi. Huwag nyo hayaan na nakataas kung hindi naman kinakailangan itaas. Yan. Maliban na lang kung talagang kailangan-kailangan itaas yun. Pero uh, mag-ingat pa rin kayo mga kaprobinsya kasi pag mangyari sa inyo yung nangyari sa akin at hindi nakababa yung visor nyo, sigurado dalawa lang yung patutunguhan nyo, is either sugat kayo or aksidente ang abutin nyo. Okay?